Ano pang expected nyo, guys? Panibagong loan application po yung ating i-review. So, may bago na namang lumabas na loan application na ang pangalan po is TULONG CASH. Home credit app po na under po ng ADCOF Lending Corporation. So, as of now guys, meron siyang 4.8 stars and 518 rating. So, dito guys, nag-o-offer daw to ng 65,000 pesos para po sa mga first time na maglo-loan sa kanya. So, dito guys, nakalagay pa sa kanya ang ads na simple online application, simple and convenient. So, flexible daw to guys, flexible installment with revolving credit limit. Privacy protection, so advanced encryption technology to ensure your privacy and convenience. So, dito guys, do sa ads niya, ang pinakang nakapukaw ng attention ko is fast approval in just 5 minutes at flexible installment daw to. And offer daw niya is 65,000 pesos. Biruin mo, nag-o-offer siya ng 65,000 pesos para sa mga first time dyan daw na mag-a-apply sa kanyang application. Siyempre sa mga ganitong bagong loan application, wag muna tayong papadala sa mga ads na nababasa natin sa kanya. At hindi naman po porket sinabi na installment is installment na agad. At hindi porket sinabi na ang approval niya is just 5 minutes, mabilis na siya talagang mag-approve. So dito guys, ako muna yung sisilip nito para malaman nyo kung totoo yung mga sinasabi niya sa kanyang ads. At i-check natin kung ito yung loan application na maaasahan na natin sa ngayon. Kasi 'di ba, naghahanap tayo ng mga loan application na talagang legit, na sana nga yung mga bagong naglalabasan is talagang okay na sila at hindi sila pare-pareho, 'di ba? At yan guys, bago tayo pumunta dito kay TULONG CASH, na if ever man po na gusto mong sumali sa aking pa-weekly GCash giveaway, tuwing Monday po yung aking announcement. So yan, paano ba sumali? I-click mo lang po yung subscribe button if ever man na hindi ka pa po nakasubscribe, ilalike mo tong video na to at magiiwan ka ng comment dyan sa comment section. And every last Monday of the month naman po, may isang mananalo ng aking pa-cellphone giveaway, which is pwede mo po yung i-convert into cash. O, diba? Dito guys, manunod ka lang at pwede ka pang manalo sa aking pa-GCash giveaway at pa-cellphone giveaway. Ayan, kung interesado ka naman na malaman kung anong meron dito kay TULONG CASH na nag-o-offer nga daw po ng 65,000 pesos na meron siyang flexible installment at within just 5 minutes lang nga is pwede mo na daw ma-receive yung pera mo. Kaya kung interesado ka dito, keep on watching. Ayan, disclaimer no, hindi po tayo agent or promoter ng loan application na to. Hindi po porket vinlog ko siya is nire-recommend ko na kayong umutang dito. So dito guys, sinisilip ko po muna siya kung anong meron sa kanyang application at kung totoo ba po na 65,000 daw yung kanyang i-offer sa mga first time na mag-a-apply sa kanyang application. So ngayon guys, ipapakita ko na po sa inyo yung screen recording ng pag-loan ko dito kay TULONG CASH. So dito guys, pagka-install ko ng kanyang app, ito po yung bumungad sa akin, no? May offer nga na 65,000, 300 days daw yung kanyang loan term at meron siyang interest rate na 0.02%. Kaya kung titingin ka talaga sa mga ganito, mapapa-install ka talaga at mapapa-apply. Biruin mo 30 days to pay without knowing kung totoo talagang legit yung 365 days. Para malaman, click natin yung apply. And ito nga guys, no, maglalagin kayo using your active mobile number kapag po wala kang account dito. And dito, after ko makapag-login, makapag-register, is hindi na po 65,000. 10,000 na lang po yung kanyang ini-offer para sa mga first time dahil nga po ako ay first time na nag-apply dito. So, 10,000 na lang po. So, ang interest dito naging 0.05% imbis na 0.02%. So, click ko ulit yung apply guys. And dito, ito po yung mga fill upan ko dito. Authentication, which is ito po yung mga ID na pwede dito. UMID, driving license, passport, TIN, SSS, voter ID, health card, and national ID. Kapag wala ka naman po niyan, pwede po ang postal ID, PRC, and Pag-ibig. And after nun, pipill up ka po ng personal information, job information, and dito guys sa contact information, need mo pong magbigay ng 5 contact numbers, which is siguraduhin mo kung sino ilalagay mo kasi maaari po nila yung tawagan or i-text, no? Kaya para hindi ka na mag-worry, once na ma-overdue ka at ayaw mo matawagan sila, isipin mo pa rin kung sino ilalagay mo dito. And after nun guys, dito sa payment account information, ito po yung saan mo pwedeng ma-receive at magbayad. Pwede po sa GCash, PayMaya, Coins, GrabPay, Shopee, and OmniPay, and other bank. And after nun guys, dito na tayo sa pinakang last step. Kung magkano ba talaga. Kanina 65,000 yung nandun sa ads niya. Tapos nung nag-register tayo, 10,000 na lang. So dito guys, ang in-offer niya na lang po sa akin bilang first timer is 3,000 pesos. Medyo malaki na rin guys. Pero to sa 3,000, malaki na siya kung buo mo sana siyang marireceive. Eh hindi po. Kasi dito sa disbursal amount, nakalagay po is 1,800 yung marireceive mo na lang. Napunta yung iba sa processing fee, which is 1,001 pesos, interest fee na 19 pesos, at risk control service fee na 180 pesos. So yun guys, 1,800, and then yung 1,2 is nalagas na. And after 7 days, isang linggo lang guys, babayaran mo na po ito ng buo na 3,000 pesos. So as of now guys, yung mga bagong loan application na naglalabasan ngayon, pare-pareho sila ng same amount ng ini-offer, same amount po yung binabawas. So hindi ko na talaga alam kung may darating talaga na bagong loan application na talagang maaasahan natin na merong mababang interest at mababa yung ibabawas dun sa loan amount, no? Sana merong dumating na ganong loan application. And yan nga, kaya nga continuous tayo sa pagsilip sa mga bagong loan application na dumadating para malaman natin, no, kung okay ba yung application na yon, kung ito na ba talaga, para ma-filtered out natin yung mga loan application na talagang okay sa hindi.
So, yan po yung meron dito kay Tulong Cash na bagong loan application sa App Store. So, wala pa po siya sa Google Play Store, no? So, if ever man na makita nyo to sa newsfeed nyo sa Facebook, sa mga ads sa YouTube videos, nako, i-deadma nyo na lang. Kayo na lang talaga yung mag-decide kung go pa rin kayong i-install dito. Kasi dito, ni-review ko na siya para sa inyo. 3,000 nga yung offer, tas 1,800 na lang yung marireceive mo. And after 7 days, magbabayad ka na. So, nasa sa inyo pa rin po talaga yung desisyon. So, dito guys, gabay lamang po ako. And yan, binibigyan ko lang kayo ng konting idea kung anong meron sa kanyang application. So, that's it. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly click the subscribe button. I-on mo na rin po yung notification bell para updated ka sa gantong usapan and sa mga bago naglalabasan ngayon na loan application. So, yan lang po yung ating vlog. Kung hindi ka pa dyan nakasubscribe, just click the subscribe button. I-on mo na rin po yung notification bell para updated ka sa mga gantong usapan and sa mga bago naglalabasan ngayon sa Google Play Store. So, bye-bye na muna for now, guys. See you on my next vlog.
Leave your heart beating, gone, gone, breathing.